Tuluyan ng binasura ng House leadership ang panawagan ng party leaders na ibalik sa executive ang panukalang national budget para sa susunod na taon.
We have here the Council for People's Development.
Kanina ang pinakakontrobersyal na budget pa ang sumalang sa pagdinig ng House Committee on Appropriations.
Asa po kayo sa mga susunod na linggo, sa mga susunod na buwan, gagawin po natin yan. At dahil po para ipakita sa ating mga kababayan
Ang eight hundred eighty billion pesos na panukalang budget ng Department of Public Works and Highways o D P W H.
na limang araw pa lang po, wala pa pong limang araw po ako nandito.
Ni hindi nagawang ipresenta ng bagong kalihim na si Vince Dizon ang panukalang budget.
Ako po ay dumaan sa ilang briefing, aaminin ko po sa inyo, halos wala po akong maintindihan sa gulo ng budget na nakikita ko.
The goal really is to help D P W H identify which programs, which projects, which specific line items would need to be reviewed and revisited as they do the overhaul.
Nanghingi si Dizon ng dagdag na oras para magsumite ng bagong budget na siyang susuriin ng Kongreso para sa ipapasang General Appropriations Bill.
Kaakibat na dagdag na babayarin. Meron na hingi po, sabi ko po nung una ay kahit po sana dalawang linggo, pero alam ko po na may
Kasi nasa lahat na ng flood control ang ating pondo.
Sa hearing, pinuntirya agad ng mga mambabatas ang pondo para sa flood control na hindi naman daw napupunta sa mga lugar na pinakaapektado ng baha.
Kahit yung mga magagandang proyekto na pwede natin gamitin ng pera katulad ng paggawa ng Sorsogon Northern Samar Bridge, ng uh, Southern Leyte.
Iba-iba ang nare-report na halaga ng flood control project sa ilalim ng National Expenditure Program. Pero ayon kay Dizon, two hundred sixty-eight point three billion pesos ang talagang halaga niyan o higit thirty percent ng budget ng ahensya. Tiniyak niyang tatapyasan yan pero hindi makokompromiso ang mga talagang kailangan.
ito pong dredging na sinabi nyo, one hundred percent po akong agree sa inyo, Mister Chair. In fact, ito na po rin ang sinabi ni Mister Ramon Ang nung nag-offer siya na siya na ang gagasta. At ang kanyang solusyon lang ay simple. I-dredge natin, linisin natin ang lahat ng waterways sa N C R.
Hindi na rin daw popondohan ang mga item na prone sa korupsyon.
Will the Secretary agree na talagang tanggalin na na mapondohan ng Department ng D P W H funds ang rock netting?
Absolutely po.
Cat's eye.
Absolutely po.
Yung paulit-ulit na pag-aasfalto sa mga maayos na daan.
Tama po yan.
Ibinalita rin ni Dizon sa mga kongresista na nagbitiw na sa pwesto lahat ng opisyal ng D P W H mula sa central hanggang district offices matapos niyang hingin ang kanilang courtesy resignation sa gitna ng malawakan umanong korupsyon sa ahensya. Una nang nasibak sa pwesto ang dating Bulacan District Engineer na si Henry Alcantara dahil sa pag-aproba ng umano'y ghost project sa probinsya.
Uh, pinag-aralan lang po, but uh, sabi ko nga po, Your Honor, uh, I base my my uh, expenditure on the uh, report.
Dalawang kasamahan niya ang napipinto na ring madismiss. Tiniyak ni Dizon na hindi na mababayaran ng blacklisted contractors na Wawao Builders at Sims Construction. Pero pinag-aaralan pa ng ahensya kung paano maitutuloy ang mga natengga nilang proyekto. Sa kaso naman ng mga proyektong tapos na sa papel pero hindi naman talaga nakompleto ng kontraktor o kaya naman palpak ang pagkakagawa,
Eh, kailangan po kunin natin yung mga ah, warranties, ah, kung ano man ang recourse ng gobyerno para po ah, mabayaran nung mga kontraktor na yon ang mga iniwanan nilang proyekto na either ghost or substandard.
Sa mosyon ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, binigyan ng komite ng isang linggo o hanggang September twelve ang D P W H at Budget Department para isumite ang revised budget proposal ng D P W H.
Uh, Your, Your Honors, I move, uh, uh, Madam Chairperson, to compel and direct D B M and D P W H to submit within a proper period, perhaps one week or two weeks.
Ng tulong ng honorable members ng Congress para maipakita ma, ma, maipakita sa, sa amin, sa akin, at sa buong sambayanan.
Sinuspende muna ang pagtalakay ng D P W H budget at muli raw gagawin bago tapusin ang committee deliberation sa September sixteen. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.
Um, Attorney Villa,